Uh, magandang araw mga ka-journey. Uh, ngayong araw, uh, mag-pruning tayo ng ating ampalaya. Para saan ba yung pagpro-pruning? Yung pagpro-pruning, uh, ang advantage, hinahayaan nating lumago o tumangkad yung ating halaman. So ngayon, yung ampalaya muna yung pro-pruning natin. So since ganito nakalaki yung, yung ampalaya natin, ang best time para mag-pruning tayo is one foot pababa. Ibig sabihin, one foot pababa, tatanggalin natin yung lahat ng dahon, pati yung mga tumutubo, yung mga side shoot na tinatawag. Yung mga side shoot, ito po yung ganito. Ito, side shoot. Yung tumutubo siya dun sa mga nodes ng trend, ano, ito, tendrils, tapos ito yung dahon niya, tapos dito yung nagbubulaklak. Ito, bulaklak to. Tapos ito yung tatanggalin natin para hahayaan natin siya na tumaas, kasi yung nutrients na galing sa ugat mapupunta dito. Magko-concentrate siya rito sa side. So, sa side shoot. So, hindi siya lalago. Hindi siya magkakaroon ng chance kumapal pagdating dito sa ating overhead na trellis. Ang, ang gagawin natin is hahayaan nating dito siya magkaroon ng side shoot, dito siya lumawak, o dito siya magkaroon ng mga sanga-sanga at hindi dito. The good thing ng pagtatanggal natin dito, yung airflow magpa-pass through lang dito. So hindi siya masyadong may stress kasi ang halaman pag nagaganito, nag, naaano siya ng hangin, nai-stress po siya. So pag na-stress ang halaman, it cause pwede mabansit yung halaman natin at hindi siya mamunga ng mas maganda. Kaya tatanggalin natin siya para magkaroon ng airflow. And then next is yung, yung fungi. Maiiwasan natin yung fun-, fun-, fungus dito sa ilalim. At may possibility na umakyat siya. So yung fungus kasi, minsan nagdidilig tayo ng, ng halaman, yung mga talsik ng tubig sa lupa pumupunta rito sa ating mga dahon sa baba.
So, gagawin natin, hindi pala natin siya gagawin na one foot mula sa baba pataas. Siguro, ang gagawin natin hanggang dito sa gitna ng ating trellis. So, from here, sa baba, yung gitna, lahat yan ipro-pruning natin. Ibig sabihin, tatanggalin natin yung dahon, tatanggalin natin yung side, side shoot mula sa gitna pababa hanggang sa ugat. Pero ingatan lang po natin ha sa pagtanggal. Kasi baka mamaya, ito po yung true stem niya, yung pahaba na gano'n. Baka yun yung maputol natin. Ingatan lang natin. So, simulan na natin. Ito, katulad nito. Nagkaroon na siya ng side shoot mula sa gitna. So, tanggalin po natin siya. Puputulin natin. Ito po, kung magmumunggo kayo, pwede nyo lang gamitin sa munggo. Ah. Kung, kung magmumunggo, edi meron na kayong pagkain, ano, meron na kayong gulay para sa munggo. Hindi nyo kailangan itapon yan. Maraming pwedeng paggawaan, ay paggamitan. Katulad ng kung meron kayong compost, pwede nyo ihalo sa compost. Tapos kung meron naman kayo yung katulad nung ginagawa ko na swamp fertilizer, lahat ng mga pinopruning ko, nilalagay ko dun siya. Sa, dun, dun sa swamp fertilizer natin. Tapos yung tubig nun ng swamp fertilizer, pinandidilig naman natin sa halaman. So, pruning na natin siya. Ingatan lang po natin yung leaves na ingatan natin yung stem na maputol. Kung hindi, wala ang ating halaman. Sige.
Yan, katulad na ito, may tumubo siya sa baba, putulin na natin yan. So, uh, i-add ko lang pala sa inyo yung pag namunga siya, yung below din dun sa sinabi ko na gagawin natin na kalahati from root to trail, overhead trellis, puputulin din at tatanggalin din natin yung bunga. Uh, bakit natin tatanggalin yung bunga? Para mag-concentrate din yung nutrients sa ating halaman. Kasi pagka pina-start na natin mamunga, liliit pa yung, kumbaga, mag, mawala ng chance to grow yung ating halaman. Kasi yung nutrients dadalhin ng ugat sa bunga kasi palalaguin niya yung bunga. Kaya ang mangyayari, babansot yung halaman. Kaya sinasabi ko, tanggalin natin, para sa akin ha, tanggalin muna natin, depende ho sa inyo. Kasi sa akin, tinatanggal ko muna siya. Hinahayaan ko muna siyang palaguin yung ano natin, yung ating ampalaya. Yan. O ngayon, medyo clear na siya. So yung hangin ngayon sa baba, magpapastro lang siya dyan. Hindi na maiiwasan natin i-stress yung, yung ating ampalaya. So since nasa kalahati na, napapansin nyo, ito po, nag-side shoot siya, hinayaan lang natin. Hinayaan na natin yan. Uh, hayaan na natin siya lumago.
Ah, mapapansin nyo po, yung bunga, ini-start lang natin siya dito sa taas. Above dun sa kalahati na sinasabi ko na pagpropruningan natin. Ayan. Hinayaan na po natin siya mamunga. At least nasa taas na po siya. Ah, gumagamit tayo ng ano, pruning shear. Ah, hindi natin siya kinakamay kasi baka pag kinamay natin, masaktan lang yung halaman. So, ito na yung pinaka the best, yung pagiging useful ng ating pruning shear. Ito, katulad doon nito. Nag-side shoot po siya below dun sa kalahati. So, tingnan lang po natin kung ano yung true stem sa yung side shoot. So, ang side shoot ito. So, kaya kunin natin to. Ito, nahayaan na natin lumaki. Kaya tuloy, tignan nyo itong kanyang ano, medyo mabagal sa paglaki kumpara dun sa kasabayan niya. Kaya yung, yun yung importante, hayaan lang natin siya lumaki. Ayan. Side shoot, tanggalin din natin yan.
Uh, bigyan ko lang din kayo ng points. Napansin nyo, ito yung disadvantage pagka isang ano lang yung ginamit natin. Isang string lang yung ginawa natin para gapangan ng ating ampalaya. So kita nyo nangyari. Nagpunta siya dito sa, sa kabila. Kumbaga inagawan niya yung isa. Yung isang halaman sa gapangan. So susunod, subukan natin. Siguro instead na isa ilalagay natin, maglagay tayo ng isa rito, maglagay pa tayo ng isa rito. Para kung sakali, dahil yung hangin, nababali niya pa kanan o kaya pakaliwa yung halaman. So syempre, susunod lang yon yung halaman. So nakakita siya ng pagkakapitan, yun ang gaga, gagami, ano, kukunin niya para kapitan. So yung iba, pa letter V yung ginagawa nila. Hahatiin pa nila to sa gitna, tapos letter V, pag ganon. Para mas maraming option yung ampalaya na pagkakapitan. So next season, gawin natin yon. Sa ngayon, katulad na sabi ko, nasabi ko sa previous video, para tayo nagtatry, nag, nagtry ngayong, ngayong pagtatanim natin ng ampalaya. Sa susunod, i-improve natin. So pag nag-pruning tayo, may pangsahog na rin tayo. O, gusto nyo kumain ng munggo, magluto ng munggo, ayan na. Ito na yung sagot. So hindi nyo kailangan magpatay ng isang halaman o limang halaman o ilang halaman para lang ano, para lang makapagluto o magkaroon ng sahog yung munggo natin. So sa pruning pa lang, masosolve na yung munggo problem natin. <laughs> So, ito na mga ka-journey, na pruning na natin tong kabilang side. Dun sa iba, ako na pro-pruning ko na lang mag-isa kasi medyo masahaba yung video. So ganito lang para sa akin yung tamang paraan ko ng pagpo-pruning ng ampalaya. So kung meron kayong ibang idea, just let me know. Then let's try to apply it.
Wala namang masama na mag-sharean tayo ng idea pagdating sa paghahalaman. So, kung nagustuhan niyo po itong video at sa tingin niyo eh nakatulong sa inyo, please like, uh, hit the like button. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video na aking i-upload. Have a nice day and God bless.